Sa bawat hakbang, ikaw ay nandyan. B F F natin magkasama sa laban. Handang tumulong kahit saan, kahit gaano man ang dinaranas na hamon. Kayo ang aking lakas, walang kapantay. B F F, dahil laging nandyan.
Guys, happy Sunday! Alis kami, punta muna kami sa, pupunta lang kami guys. Ay, si Idol O'Neil, busy sa kanyang paglilinis sa kanyang motor. Ayan. Papagawa namin yung ano, yung kalan sa yung takuri. Kasi sayang, saglit lang eh, na ano na, na sira na, kaya paggawa namin. Kaya let's go guys. Alis na tayo. Sama kayo. Thank you.
May helmet dyan sa mga bike. Mababa kasi
Ayan guys, pagkahaba-haba na aming dinaanan sigsag. Eto, nakaakyat na rin kami sa bandang Aguawan, Karagatan. Ayan guys. Yan, shout out! Trip road po tayo guys. Parang Little Baguio ang aming sigsag. Ayan, shout out sa inyong lahat. Pagpalang hapon at maligayang linggo. Yan, please subscribe my vlogs. Baby Ergin Vlogs. Click the bell button for more update guys. Thank you so much. Mabuhay and God bless po sa ating lahat.
Para po doon, no?
Finally guys, nandito na kami. Ayan ha, dami ng ano, ang dami ng tanim. Bandaron pa. Pa bandaron, usog mo dun.
Dami ng damo. Ayan, oh. Hindi kita na yung aming... Huwag ka umalis doon, may gamit tayo dyan. Ayan, guys.
Sama ako doon, ah.
Ayan, dito na kami, guys. Punta na kami dito. Parating na kami finally. Ayan, pupunta namin. Diyan ka muna, anak. Kami yung payong. Kasi uulan. Dito ka may, may ano tayo diyan, mga bil, may dalahi, baka mawala. Diyan ka lang sa loob.
Opo, dito lang ako.
Muulan. Diyan ka na sa loob, anak. Diyan ka na. Ayan, guys. Dito kami, naambon. Bisitahin namin ang aming bahay. Ayan, sa ilang buwan namin di pagpunta rito. Ayan, lumago na yung mga, lumago na yung mga damo-damo. Ayan, inakyatan na ng, inakyatan na ng mga ano yung bahay na, yung aming kabahayan. Aroy. Ayan guys, ang dami ng dahon. Ay, punta ka na doon kala ate. Punta ka na doon kala ate. Dito lang ako. Ayan, dami ng damo. Ayan, shout out. Ang hirap talaga kapag ka hindi nabibisita ang kabahayan. Ayan, dami ng damo. Ginapangan na ng mga damo. Ayun no, dami ng damo. Sa ilang buwan na hindi pa namin pagpunta dahil sa tindi ng ulan. Ayan guys, shout out. Ginawa na luto-lutuan. Naku, may da umakyat na. Inakyatan na ng mga dahon-dahon yung aming... Ayan, shout out, shout out. Ayan guys, ang dami na namin, ang dami ng dahon dito. Ang tanggalin natin. Ang tanggalin natin mga dahon-dahon. Malinis na. Malinis na. Eh. Kanina maraming damo talaga. Ayan. Malinis na.
Shout out sa Baby Ergin Vlog!
Ayan. Shout out.
Pogi namin to!
Ayan, shout out, shout out, shout out. Please watch and subscribe my vlogs. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, pumapatak na naman po ang ulan sa bubong ng bahay. Ayan, nagpapausok sila kasi maraming, dam-, maraming lamok dito. Ayan, shout out. Thank you so much for watching. Baby Ergin Vlogs, please subscribe and click the bell button for more update.